Ito ang problema ko sa dominant C C mga kabokals. Ang dali nilang madamage, ang dali nilang magkasakit. Pag nagkasakit, tigok. Ito mga kabokals, binuli-buli lang ito ng mga kasama niya nung dalawang tandang. Binuli-buli. Nakita ko pipilay-pilay kahapon. So ibinukod ko rito. Yan, nilagay ko rito. Nagde-deteriorate yung kanyang, ayan o. Hmm. Hindi siya maka ano. Oh, parang nalulumpo mga kabokals. Oh. Wala. Mukhang mababawasan na naman yung ating rooster na dominant C C. Hmm. Kasi kung ano lang yan mga kabokals, yung ibang rooster natin, kahit mapila yan eh. Uh, in-isolate ko na nga siya, nasa fly pen na nga siya eh, no? Fly pen na nga po itong pinaglagyan natin para at least ay maka, ma, ilalakad-lakad pa niya yung kanyang mga paa. O yun oh, nanunuka pa nga oh. Kaya lang yung problema niya, yung kanyang paa parang nalumpo. Ayan po eh, ano lang, nabuli-buli nga lang yan. Siguro kakatakbo niya, nagkamali siya ng ano, bagsak o ano, napilay. Pagka nag-deteriorate pa siya, eh wala, kakatayin natin to. Sayang lang. Pero yun, mukhang mababawasan pa mga kabokals yung ating dominant C C rooster. Tatatlong piraso na nga lang sila out of ten. Out of ten na binili natin sa Batangas, uh, tatlo na lang yung natira, and then ito pa, uh, na-damage pa ito. Hmm. Nandoon na nga sila sa ano eh, sa free range na nga sila eh. Yan, kung kayo pa yung nakasubaybay sa akin, nasa free range na nga mga kabokals eh. Na-damage pa eh. Oh. Hmm. Katay ito pagka nagkataon. Wala mga kabokals. Disgrasya to. Hmm. Hindi na makatayo. Hmm. Hindi na makatayo mga kabokals. Hindi ko malaman kung ano ba to, nabalian ba ng tadyang? Kasi binubuli lang naman to kaya nagkaganito eh. Ang lakas nito eh. Kaya nga pinull out natin siya kasi nakita ko pipilay-pilay. Ah, uh, ang problema ito hindi na makatayo. Hmm. Uh, sinubukan kong turukan to ng vitamins B twelve kahapon, yung Norovit. Kaya lang wala, ganun pa rin oh. Hindi na siya makatayo mula kayo na umaga pa yan, ganyan na siya. Hindi na kumakain. So no choice tayo mga kabokals. Uh, kakatayin na lang natin to. Bawas na naman yung ating dominant C C, dalawa na lang yung matitira.
Yung Norvit naman okay naman yung wala namang withdrawal period yun kasi vitamins lang naman yan. Kaya pwede siyang katayin. Ito nga hindi ko na siya ginamot, hindi ko na binigyan ng ibang gamot kasi expected ko na yun eh. Uh, ito kasi yung mga kasama nila, sabi ko nga sampu tayo nag-umpisa rito sa mga dominant C Z na to. Ang problema sa mga to, pag nagkasakit sila, dire-diretso na kahit gamutin mo ng gamutin, anong klaseng gamot ang gawin mo, namamatay pa rin mga kabokals. Hindi ko malaman kung mahina yung ano nila, mahina talaga yung kanilang pangangatawan. So ito napilay lang oh. Napilay lang kasi nga inaaway siya nung isang dominant doon na ano, yung kasama niya. Uh, nag-aagawan sila sa babae. So nakita ko hinahabol siya palagi. Kaya nga pinull out natin. Kaya lang yun, hindi na naka-recover. Mm-hmm. Katay na lang to para at least eh, mapakinabangan pa. Hello mga kabokals. Yeah, so ngayon po ay May thirty-one, umaga na. Kung nasundan niyo po yung video nito, tadaan, ito po yung ating Cross Dongtao Shamo Dumpo Giant. Hmm. So ngayon po ay ilalagay na natin sa box. So again, uh, four out of four po ang ating hatching rate ngayon. Apat na itlog, apat na sisiw. Hmm. Ah, lalakas oh. Maliliksi talaga mga kabokals oh. Hmm. Ito, ilipat na natin dito. Ito po yung ating paglalagyan sa kanila. So meron tayong uh, ang tubig natin ay merong, kita ba? Ayan, may ano yan, vitamins na pula. And yung ating uh, uh, ano ba tawag dito? Chick booster. Mm, ayan. And then yung ating twenty-five watts lang ginagamit natin para hindi masyadong mainit. So lalagyan na natin sila doon. Mm, inom kayo. Importante makainom kaagad kayo para ano, vitamins. Mm, ayun oh. Mm, uminom na kaagad mga kabokals oh. Matindi talaga ang uh, Dumpo Dumpo uh, Dongtao. Mm. So ito nga po ay Dong Xiao Bo. <laughs> Dong Xiao Bo. Ayan, yan po ang pangalan natin mga sisiw. Ayan. So ngayon po ay day one mga kabokals. Next update ko po karugtong ng video clip na ito ay day three, day five, mga ganun. Ayan, abangan nyo lang po. Pero ito, pinakita ko lang po na nailipat na natin sa box yung ating mga sisiw. Ang sisigla, wala akong nakakitang problema.
Hmm. Ayan mga kabokals, oh. Umiinom na siya ng unang lagok ng vitamins. Importante, importante yan. At ayan, oh. Ah, tumutuka-tuka na mga kabokals, oh. Hmm. Masigla talaga. Ya, kaya yan ang gusto ko mga kabokals, yung talagang crossbreed. Ipag-cross yung dalawang magkaibang magkaibang lahi. Kasi base po sa experience ko, malalakas po talaga ang sisiw pagka crossbreed. Yun lang po sa akin lang ha. Hindi naman ako nagsasalita para sa lahat. Yun po ay base lang po sa aking karanasan. Mas malakas po ang crossbreed na sisiw kesa sa pure. Ayan. So update ako ulit mga kabokals after three days, three or four days. Ang lago na mga kabokals, oh. Saglitan lang talaga pagka umulan talaga. Yung ulan araw na yan, ulan init talaga, oh. Biruin nyo, parang ano, parang magic, biglang lago ng ating mga Madre de Agua. Pati sa loob. So pagka natapos nga harvestan yung sa loob, ayan, dito man, dito naman. Hmm, dami oh. Pataba na pataba, pati mga bagong tanim natin ito, oh. Hmm, tumatangkad na. Ayun. May meron dyan sa ano, mga ilalim yan, meron pang mga ilang piraso dyan. Ayan, yun nga, uh, yung dominant C C natin mga kabokals. Nabawasan na naman. Yung bihira na yun. Hindi ko malaman kung nabalian ng tadyang yan o ano, yung spine ba. Kasi ang huling kita ko sa kanya, inaaway lang naman siya eh. Hinahabol siya nung isang rooster, yung nakakulong na, maya pasyalan natin. Nakakulong na yung salbahe. Pinaghiwa-hiwalay, pinaghiwalay ko na ngayon, dalawa pang natira, pinaghiwalay ko na. Kasi baka maulit pa yon. Madisgrasya na naman yung isa. Ito. Si Little One mga kabokas, ang lakas na kumain ng ano, darak sa mais at Madre de Agua with molasses and asin. Sagana na rin sila sa ano, sa darak sa ano, Madre de Agua kasi dati-rati darak sa mais lang, molasses at asin, walang walang Madre de Agua. Pero since marami tayong Madre de Agua, Agua ngayon, pati mga kambing natin ay nabibigyan na rin natin. Ayan oh, gustong gusto ni Little One oh. Hmm. Oh, ubos na kaagad. Oh, agawan mo pa yung anak mo. Pambira ka talaga oh. Ito si Tisay. Hmm. Kain dyan.
Lakas kumain ng ano. Hindi ako nakakapagsakati ngayon mga kabokals. Dalawang araw na silang walang supply ng damo. Yung uh, na binibigay sa kanya yung mga tuyo na ayun. Yan yung inuunti-unti nila. Kaya naman ano, nagdaragdag ako ng ano, Madre de Agua at uh, darak sa mais. Ayan. Hindi kami makapanakate ni Emon at uh, may ano, may gawa si Emon sa iba eh. So ano, ako hindi rin ako maka ano, makakilos kasi sobra na rin dami ginagawa rito kaya hindi ako makapagsakate. Pero ayan naman eh, ano, kapalit naman po ng damo yan, oh. Masustansya naman po yan. May molasses, asin, Madre de Agua at darak sa mais naman yan. Hmm. Ano mo to, inagawan ng anak niya. Kaya nga doon ko inilalagay sa loob para hindi niya na maagawan. Yan, oh. Pero okay naman yan, marami naman akong inilagay dyan. Si Bambi. Yung siyempre, ating bidang-bida. Hmm, si Dagul. Hmm. Siyempre, hindi magpapahuli yung Dagul ko. Gusto ba? Hmm. Lakas kumain mga kabokals, oh. Si Dagul. Hmm. Hindi na rin nakakalabas si Dagul kasi ano, uh, hindi ko muna ibinababat, ano, unpredictable yung weather eh. Minsan uulan, may thunderstorm na malakas. Kaya permis lang siya na dito. Ito lang muna siya. Hmm. Mumakahuli aso ko. Chloe! Ah, yung ano, yung gumagawa sa kabila. Nakikita niya. Yung maano kasi aso na yan, matapang. Pagka may nakikitang hindi kilala, eh, ano, gustong ransakin. <laughs> Kaya nakatali lang siya. Ayun yung mga decal browns natin mga kabukas, oh. Nakasilong sa lilim ng mangga. Yung mga bata natin na decal browns. And ito. Maayos na. Nakailang ulan na tayo. Hindi ano, wala na, wala na nagiging problema sa ating uh, tolda. Ayan. Chloe! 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 Ayan. Ayan po. Ang atin, ayun oh. So ayun yung isa nating dominant C C. Yung puti na yon. Yung isa nakakulong, yung ano, yung matapang, kinulong ko. Yun yung ano, nakadisgrasya dun sa isa eh. Siguro kakatakbo niya, nagkamali siya ng hindi ko malaman kung ano nangyari, pero suspecha ko nabalian ng tadyang mga kabukas eh. Kasi nabalda eh. Nabalda siya, nakita niya naman kagabi oh. Kaya wala, kailangan nating ano, katayin na lang para mapakinabangan.
Ayan mga kabokals, nandito tayo sa area ng mga pato. Punta tayo dun sa ating holding area. <laughs> Doon ko nilagay yung ano, yung mga, yung dominant C C na matapang. Tingnan natin to. Update guys sa mga uh, ano natin, no? Mga white leghorn. Hmm. White leghorn. <laughs> Ayan, gaganda ng paa pala ng mga white leghorn mga kabokals, oh. Dilaw na dilaw. Hmm. Yan po sila. Hindi ko nabilang ang ano nito eh. Bali naka-vlog naman to nung kung kailan ko sila nakakuha. Hindi ko na i-record yung kanilang edad. Magbabase na lang ako dun sa ano, sa vlog natin. Ayan. Ito sila. Dami na oh. Kasi sinama ko na rito yung mga ano, yung mga Dekalb Brown na galing kay Sir Ron. Uh, and then halo-halo na yan. May Rhode Island, Kabir. Maganda katawan ng mga kabir natin, oh. Hmm. Ayan. So ito, magpo-pull out na ako ng Kabir. Magbi-breed tayo ng Kabir Dumpo Giant, mga kabokals. Ayan. Kabir Dumpo Giant. Gusto nyo ba yun? <laughs> Uh, yun nga, successful yung ating pagbi-breed ng Dongtao at uh, Shamo Dumpo Giant. Ito yung ating Dongtao na lalaki na uh, hindi marunong sumampa hanggang ngayon. Hmm. Kain lang ng kain, laki ng butse. Oh. <laughs> Ang laki ng butse. Kain ka lang ng kain, tukmol ka. Hindi ka marunong sumampa. Hmm. May pag-away, oh. Kaya ano, yung kanyang palong, ano. Ayan, si uh, Diego. Ayan, si Diego. Yung ating uh, Dongtao Rooster. Partner po yan ng ating Dongtao na babae na binibreed natin ngayon sa ating Dumbo Giant. Kasi wala, hindi, hindi ko siya maano, eh, magamit eh. Kaya yun nga, naisip ko mag-cross na lang muna. Ayan, ito mga kabokals, oh. Lalaki na ng mga kabir natin, oh. Oh. Yung mga kabir hens natin, mga kabokals, lalaki na, oh. So ito po ang next uh, experiment ko. <laughs> I-announce ko na. Magko-cross din po tayo ng Kabir Dumpo Giant. Talagang magagamit ng husto si ano, si Dumpo Giant. Magagamit ng husto. Bakit ko ba naisip mga kabokals na mag, mag-breed ng Kabir Dumpo Giant. Ito kasi oh, inspired by this one. Uh, ito po ay cross, uh, ano ba to? Asil, Asil Dekalb Brown. Cross Asil Dekalb Brown. Ganda oh mga kabokals. Ang laki. Ang laki niya. Asil, Asil Cross Dekalb Brown. So naisip ko, what if i-cross natin yung malalaking uh, Kabir hens. Malalaki na yan, mga higante na yan mga yan. And then i-cross natin kay Dumpo Giant. Ano kayang kalalabasan? Ito kasi malaki na eh. Hmm. Malaki na kinalabasin. Dekalb Brown lang ginamit yan. Eh what more kung itong mga uh, malalaki nating uh, Kabir hens ang gamitin natin kay Dumpo Giant, diba? Are you excited? <laughs> Kaya mga kabokals, hintayin nyo lang po. Abang-abang lang kayo. Yun po ang ating susunod na gagawin. So ito. Ito yung salbahe mga kabokals. Hmm. Ayan. So dalawa na lang po. Dalawa na. Ah, pumasok ka sa ano, lungga ah. Labas, labas. Hmm, labas. Yan na lang po nag-iisa nating dominant, ano, dalawa. Ah, isa sa ating dalawang dominant C C. Yan na lang po. So yan, uh, sinave keep ko na muna at baka ma-damage na naman. Dadalawa na lang sila. Aray ko, tinuka pa ako. Dadalawa na lang sila at uh, kailangan natin mag-breed ng ano, ng Dekalb Brown saka dominant C C. Hmm. Ayan mga kabokals. So, yun yung kanilang ka, ano, area. Oh. Labo-labo na sila. Holding area nga eh. Pero pagka yun nga, pagka magbe-breed na tayo, yun nga sabi ko, yung plano ko, ito, yung mga kabir hens natin, pupull out natin yan, lalagay natin doon sa breeding area. Siguro, pili ako yung mga apat. Tapos isasama ko na lang si Dumpo Giant, hindi na ano. Try ko rin na ano, try ko rin na hand breeding. Pero po pwede na siguro isama na lang si Dumpo Giant. Malalaki naman ito mga to eh. Si Dong Tao kasi hindi ko sinama kasi malaki si Dumpo Giant kaysa kay Dong Tao Hen. Baka ma-injure niya, ma-damage niya. Ito, ito naman to, malalaki naman to. Kayang-kaya nila i-handle si Dumpo Giant. Ayan. So ayan mga kabokals, yan po ang aking maibabahagi sa inyo for today. Uh, yun nga, nalagasan na naman tayo ng isang dominant C C. Uh, nai-adobo ko na. <laughs> At uh, dalawa na lang po yung natira. Ayan, so abang lang po kayo, malapit na po tayo mag-breed ng Dekalb Brown din. Dekalb Brown uh, Dominant C C, malapit na rin po yan. Ayan, hanggang dito na lang. Maraming salamat. Amazing na buhay.